Pero mura lang pares nila dito. Sir Bo, ikaw. Halika na, Sir Bo. Ano sa inyo, sir? Pares pang bumingko, sir.
Oo, kahit ano dyan.
Pili ka na lang dun, sir. Ano yung utak? Utak rice.
Wala ko alam yan, ma.
Ikaw, sir, ano ba?
Pares utak rice, oh. Masarap yata yung pares utak rice, ah. ninety-five.
Ikaw, sir, ano ka?
Oh, ito pala yan. Ba- bodyguard niyan.
Sir Bo, anong ano sa'yo? Anong part sa'yo ng pares?
Nandito kami ngayon ni Oldies T V, tsaka ni Jane, ni Pareng Bo. Kakain kami ngayon, nanlibre si Jane. Team. Na inaantay pa namin.
Saan na tayo, no? S M, ano? S M
S M, ano, Baliches.
Nova. Ayun. Ganda, liwanag dito. Pero dito ko dadaan. Dito ko nadaan pag uwi. Ah, dito, straight lang, ano? Daming tao. Dito yata, sir. Wala.
Maganda yung pwesto, ano?
Yata. Bakit hindi naka ano yan? Hindi naka uniform.
Ah.
Sabi ko nga, may laban. Tawa siya.
Nabasa ko. Isaw talaga.
Kahit ano dun, sir?
Oo, kahit ano.
Ay, sir.
Ikaw naman magbabayad eh.
Ha?
<laughs> Sabi ni Jane, kahit ano, ikaw naman magbabayad eh. <laughs>
Wala pala C R dito.
Bait talaga ni Jane, no? Ito lang in-order namin, guys, Mountain Dew. Mamaya na yung ano, mamaya na yung pares kasi, ano, wala pa kaming pambili.
Oo. Prepare pala yun, pares.
Tawa, tawa ng tawa si Ma'am Pabs dyan sa'yo, ano?
Daming tao siguro. Siguro, sir, ano, masarap yung pagkain Ito kasi ang daming tao, no?
Gusto sana namin i, ano, i-promote yung promotion, i-upload ni Sir Mel.
Alam mo, ma- mas masarap yung
Kaso, J R ba?
mas masarap yung Mountain Dew. Ayan, Mountain Dew yan. Ayan, Novaliches, Novaliches.
forty-four.
Amin na ba yan? Ano number kami? Gutom na kami.
zero sixty-seven tayo, sir.
Ha?
zero sixty-seven tayo, oh.
zero sixty-seven, number forty-four.
Layo pa.
Nako.
Ano to? Um, date tawag dito?
Ha?
Sa bagay, second time natin nakita, ano? Second time ba?
Oh, second.
Second time.
Tayo, third na tayo.
Halos tuloy-tuloy, oh.
Kasi Sir Mel, tatlo na kami.
Second, oo. Kami ni Sir Bo second, tsaka si Sir Mel second din.
Pleto, merong ba yan?
Wah.
Garlic.
Garlic. Ganito maganda.
Ano kaya ang meron dito, ano?
Ito magandang ano eh.
Ito, sibuyas. Kasi mahal yung sibuyas.
Dinadayo ng ano, mas maraming kumakain.
Oo, sir. Masarap.
Malasa sa sa lasa siguro.
Hindi, lalaki ng tipak.
Nagulat nga ako, sir, nung forty-five
Saka yung karne.
Hindi, hindi ko nga naubos yung ano na yon kasi yung lalaki ng hiwa.
lang ito.
Sabagay, tapos may pesto pa, ano?
Oo, sir. Diba?
Samantalang sa iba, sixty nga eh, sa amin eh. Pares eh.
Hindi sa amin, ano lang, thirty-five lang, forty-five.
Ito na yata. Amin na yan. Oh, ito.
Kami, ma- ngayon, malalaman natin ngayon yung lasa.
Sarap.
Kung anong meron sekreto dito, kung bakit.
Pagka masarap yung lasa niyan, pre.
Pares tuwalya po yan.
Pag masarap yung lasa niyan, papuntahin ko lahat ng kapitbahay ko dito.
Oo nga.
Oh, dadayuhin namin to.
Mami Paris lang sa akin. Mami to?
Libreng, uh, Pares.
Mami. Ah, Paris, mami.
Nasaan yung, nasaan yung utak niyan? Tuwalya po.
Wala, sir.
Wala, walang utak.
Ah, tuwalya.
To, walang utak, sir. Tuwalya lang.
Oh, sarap nito.
Ito ba yung combo?
Oo, sir, yan. Yan yung combo.
Combo yan.
Sobra kanin. Ay, kainin pala.
Patis naman, sir.
Oo nga, parang thirty-five na.
Ah, da, da, oh, pwedeng extra rice dyan pag nagutom.
Ang dami ng kanin. Nga, sir. Pwede rin.
So, pagkabitin ka,
Oo nga, masarap nga.
ay, hindi ko na timpla na.
Masarap na, sir.
Gusto ko kasi ano eh,
Wala sili, ano?
hot sauce.
Hindi maanghang.
Wala, chili oil.
Hot sauce yata, pre.
Tanungin mo kung may chili oil sila.
Ito yata siya.
Kaya nga.
Ha?
Hindi, sir. Patis to eh.
Patis yan. Chili oil.
Kaya, ako nga, hingi ako doon.
Chili oil lang masarap. O, alam mo kung may chili oil. Hmm. Ayos din yung kanin niya.
Mahal na sila.
Hot sauce.
Ha?
Hot sauce.
Ganito ang bagay sa Payatas, gani Cubs. Kasi daming truck dumadaan dun, di ba?
Oo, oh, yan.
Pupus namin yan. Sa plano na namin yun.
Pero parang chili oil ba?
Ayan.
Yun.
Chili oil, parang, parang, parang oil lang, walang chili.
Maanghang niya kasi katas yan eh.
Oo.
Ikaw pa, ikaw pa yung nagpakain, ikaw pa nag-serve.
Okay lang yan, sir.
<laughs>
Yan.
Pero first time mo lang din makita sa Sir Mel, di ba? Sir?
Hmm. Pero yan talagang ano na yan. Sinauna yan eh. Nauna ako dyan, ano?
Nauna ka pa. Kaya ikaw nga yung antigo dyan eh. Saka si Ma'am Layla.
Hmm, dahil lang.
Wala man nagbago kay Sir Mel eh.
Ha?
Wala nagbago.
Oo.
Pati ugali eh.
Diyan hindi nga lang siya makatayo, sir. Yun lang.
Nandun, nandun pala yung feeling niya eh. Yung ano lang, hindi siya makatayo talaga.
Ah,
Hindi niya pala tayo nakikita, ano?
Yung mga video ka. Malabo.
malabo.
Hindi mainit ang sabaw.
Sa boses, oo nga, sir.
Bagsak sa ano.
Sa panlasa natin. Hindi mainit.
Hindi, okay sa lasa, hindi mainit.
May extra sabaw pa nga yan, pwede yan.
Burger.
Subukan nga natin pag-extra.
Oo. Magkano sa to, Jane?
ninety-five lang yan, sir.
Isang piraso?
Pares.
Mahal din pala, no? Nakaya namin yan, ano? Basta ano lang.
Sa amin, sir, point.
Yung parang restaurant na kasi siguro ito kaya mahal.
Oo, sir, kaya ganun. Yung ano kasi niya sa area, yung pwesto. Oo, sir, baka hindi ganito karami na.
Mm-hmm. Ano, kakanin ka pa?
Ikaw nga, sir, tinatanong kita kung magra-rice ako kasi siya na, hindi na ako eh. Hindi na ako, sir, eh.
Ikaw?
Okay na sa akin yung rice. Ikaw, sir.
Okay na to.
Sir Mel, ikaw?
Sabaw lang sana, sabaw lang sana din ako eh.
Sabaw? Pwede ba yon?
Kaso, hindi ko lang
Saan ba
Pwede, pwede yan.
sigurado.
yung ano dyan?
Pwede sabaw.
Pwede yan.
Yung...
Susunod ako sa'yo pag nauna ka.
Tawag ka, ito, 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 ma'am, oh.
Ito.
Diba?
Try natin.
Ilan na yung tao nila.
Pwede pa ano, pasabaw. Nagdag.
Opo, doon na lang, ma'am.
Ah, doon na lang.
Ah, self-service.
Self-service pala.
Sabaw tayo tapos kanin pa. Ano, sasabaw ka?
Ubusin muna namin yung ano, sabaw, bago dagdagan.
Ha?
Magsabaw ka ba? O kami na lang.
Hindi na, sir. Okay na to, sir, sa akin. Ang dami na nga ng rice ko. Pag sa gabi, sir, hindi rin ako masyadong kumakain ng kanin eh.
Ako hindi na ako kumakain paggabi.
Mm, hindi ako masyado, sir.
Hindi na ako napakain.
Balik na lang tayo dyan.
Pati rice din, only rin.
Di.
Kala ko pati rice. Tinatanong kasi kita kung mag-extra rice ka.
Sarap mag-refill.
Napapa-refill din ako.
Ito, nag-refill din si Sir Oldis, oh.
Sir Oldis.
Si Jane.
Okay na to sa akin.
Ayaw na ni Jane.
Diet ako eh.
Medyo malayo pa biyahe namin, Antipolo.
Oh, malayo-layo pa. Kailangan ano, magpultang kayo, kayo babiyahe pa kayo malayo.
Bibigat yung sasakyan. Eh, dadayo na lang kami.
Oo.
Ha?
Vlog niyo.
Pwede kaming crew. Pwede kaming crew.
Si ano nga, si Insay.
Oh, pwede rin.
Parang ano siya, no, cashier. Serve, server.
Hmm.
Pinakamaganda talaga kasi ngayon, business.
Na?
Mag-business.
Business sa food, sir. Business sa food. Ang demand ngayon.
Kasi kung mag-arawan ka ngayon, pinakamataas.
Kaso lang napakarami, napakamahal ng ano ngayon, ingredients.
Bawang sibuyas pa lang, patay na eh.
Sibuyas, napakamahal. Isang piraso, dose pesos.
So, may nga fifteen pesos, sir eh. six hundred kasi isang kilo, sir eh. Ano?
Yung gagawin na lang, ibawiin na lang sa presyo.
Hmm.
Presyo na lang talaga.
Ito, kaya parang ganito.
ninety-five, no?
Kahit, kahit na, kahit na kasi mahal, sir.
Pero komportable.
Yung lasa yung binabayaran mo dito eh. Di ba? Pag masarap.
Saka maganda yung pwesto.
Ito, kaya-kaya ko gawin to eh. Yung ganito nga, no?
Mm-hmm.
Maraming tao, mag oras-oras ganito. Uubos ng ano yan, apat na kaldero.
Tapos twenty-four hours.
Kukuha ka lang ano, kukuha ka lang ng, pupunta ka sa bakaan mismo, sa katayan.
Oo, sir.
Yung katayan ng baka dito, malapit lang, dyan lang sa ano.
Hindi mo na payayari, no?
Damong maliit dyan, sa Novaliches. May katayan ng baka dyan.
Yung mga laman nito, yung mga buto-buto nito, sir, di ba? Yun yung ano dito eh.
Dami pang kanin.
No?
Marami pang kanin.
Oo, sir, ang daming kanin, no?
Siksik.
Nabusog na ako eh.
Kaya pala chinachat ko si John Mel, dahil pakupang pa lang, walang reply.
Kasi pala gano'n na pala.
Disgrasya na pala. Ina, hindi.
Yung araw na yon,
Wala pang Pasko na disgrasya na daw. Ah, mga uh, nuwebe yata yun, alas diyes. Sabi ng bayaw niya kanina.
bayaw niya ba yung babae?
Yung lalaki. Ay, bayaw ba, pilas.
Oo.
Lalaki kanina. Sabi ko kausap ko yun eh, kasi hapon na hanap. Hindi makita.
Pero yung babae yata, baka caregiver niya.
Oh, yun, yun.
Pero kamag-anak din siguro.
O tama, andun yung mga anak na siguro.